ala oh, lakad, Jade. Ayan. Lakad na yan. Slide ka na doon. Slide na. O, oh, saan? Ang bata. O, oh, anong bata? Dali. Dali, di ka pa nakakakiya. 30 minutes na tayo. <laughs> ¡Mira! si Jade, oh. Oh, si Pai niyang bola. Dali! Huwakan mo si Jade! Huwakan mo, baka mahulog ha. Huwakan mo! Ayusin mo yung hawak! Huwakan mo! Delina, sila itaayo. A oh, si Jade, alikangin. eh, Vivy, tahan la. Oops, oops, ang galit naman. Tawa <laughs> yas, sumasabit. Tama, so, sumasabit. Pahiga na lang, pahiga. Hali oh, ka na dito, dito ka dito. Oh. Adali oh, dali, isin, Jay, dalahin mo. No? Jada. Baka mahulog. Kaya, abutin mo. <laughs> Inilis mo yung pantalo para hindi sumabit. <laughs> oh, sinasabit yung ano. Yan, dali, lakad na, lakad na. Dali. Ah, dito ka na, dito ka na.